Not it's running. It's like those commercial. Alright. Um, itong Impala ngayon, walang battery, na-discharge yung battery. Uh, papakita ko sa inyo kung anong tunog ng uh, diskarga ang battery o wala ng juice yung battery. So kapag in-start mo, you will hear that click. Uh, come a little closer na para marinig nila yung click. You think narinig nila yung click? Okay, here, here it is again. Hear that click? So, okay. So what we gonna do, ang gagawin natin, meron ako dito na, ang rekomendado ko sa inyo, meron kayong booster, battery booster. Okay? Ito yung, ito isa sa pinakamalaki, isa sa, hindi yung pinakamalaki, maybe ikalawa sa pinakamalaki, NOCO. It's a G B seventy uh, lifesaver sa mga, lalo pa ngayong darating na winter, malamig ang panahon, marami ang, uh, maraming mga cases na namamatay ang battery dahil sa cold. Kailangan ng mas malaking amp, yung malaking daloy ng kuryente pag uh, mag-start kayo dahil yung temperature. Uh, yun yung pinakamalakas na konsumo naman yun ng kuryente, yung pag-start, yung initial na unang start ng sasakyan. Kailangan ng i-draw ng as much as possible, maraming power. Kaya kung maaari, huwag kayo mag-start ng uh, bukas ng pinto, kailangan mga gadgets hindi natakbo. Pero sa panahon ngayon, ang battery malakas na enough para natakbo kayo ng may music kayo, or even aircon or heater, and you start it, kaya pa rin ng battery na mag-start kahit may ibang draw or ibang gamit kayong kuryente habang ini-start niyo yung sasakyan. Pero ang rekomendado ko lang, alam niyo mahina ang battery niyo, turn off everything, even yung dome light. Pakita mo anak yung dome light. Even yung dome light. Tapos, start ninyo. Ngayon sa case na namin, wala. Ngayon, <clears throat> ang gagawin natin, ipapump natin yung trunk at uh, papakita kung paano ito mag-work. May mga ibang klase nito, may mga maliit. Pag sa inyong kotse, uh, ito kaya i-power yung truck. Yung sa inyo, um, kung kotse lang sa inyo or van or even yung S U V, uh, kailangan nyo lang yung maliit. May mas magan-, may mas compact pa rito. Uh, I would recommend this. Uh, uh, NOCO Genius. I'll show you. <clears throat> Ayan. Dito ka naman. So, dito. Good angle. Lagi ito yung sentro ha.
Wait a minute.
It can be a little closer, pero it pwede rin expand. Okay? Basta okay.
The center? What? This one?
Ito, dito mag-hook ako dito.
Oh, okay.
Yan. <clears throat> So, rolling na?
Yes.
Okay. Ah, uh, kung meron man akong puna dito, yung kanyang cord hindi masyadong mahaba. I would like another, maybe another six inch at least na cord, pero this will do. Dahil yung battery nitong Impala, dahil sikip dito, malaking makina nito, um, medyo tricky na ilagay. Tatanggalin nyo na yung positive. Importante nga pala na meron kayo, this is the positive and this is the negative. Kailangan tama. Kung mali man ang ginawa ninyo, it will tell you may, may error ditong lalabas na sabing, hey, reverse yung ginawa mo. Uh, if, if, if fix mo yan bago mo natin start. It will tell you error. Ito yata yung error niya eh. Uh, ngayon, sa paglalagay nito, ilalagay ko lagi ay, ngayon, wala pa siyang daloy. Okay? Papakita ko sa inyo kung bakit hindi ko gusto itong maiksi ang, uh, come closer here, anak, dito sa likod ko. Isa pa nga pala, very important, do what I say, not what I do. Kailangan nyo nang meron kayong uh, safety glasses. Okay? Okay, para sa atin, maglalagay ako ng safety glass, pero nabisto na tayo, hindi tayo naglalagay. Always safety glass. Be aware yung mga moving parts tulad nitong uh, belt. So, itong belt na to, make sure, iwasan ninyo. Be aware kasi nga, make sure na properly clamp ito para hindi siya magtanggal at tumama dito kasi pag yun ang nangyari, masisira yung uh, pulley ninyo, belt, and that's a, you're gonna have a bad day. So, sure na diretso na siya. Okay? At ito, yan. We will turn it on upside down, pero it will turn it on. Once I turn it on mo yun, makikinig din niyo yung magbibigay siya ng power dito sa sa battery. Okay? Kasi yung susi, nandun na na. You hear that click? It's giving power na. So, ang gagawin natin, start natin. Anak, hawakan mo ito. I can... Alright. This should start. There you go. Pagkatapos niyan, Pagkatapos niyan, turn off nyo ito, the power, turn off the power, turn off, patay na yun, turn off na yung power. Pagkatapos nun, hahawakan nyo dito yan kasi natakbo itong belt. Ah, uh, yun ang problema nito eh. You make sure you remove that. Okay? Ito munang power. There. Patay na to. So, wala na ito connection. Pull it dito. Make sure na hindi nyo tatamaan yan. Okay? Ito lang ayoko dito kasi masyadong maiksi siya. Pero sa ibang kotse, this will be perfect katulad ng Caprice kasi walang moving parts. Uh, walang moving belt. So, yun ang madali. Matatanggal kayo sa mawawala yung uh, mawawala, maayos, hindi na kayo may stranded kung sakali man hindi, hindi na issue ninyo yung battery. At uh, once na mangyari yan, you make sure na ma-fix yung issue. Tulad ng uh, check nyo yung health ng battery kung tama, kung panahon na para palitan. Or kadalasan din, meron siyang uh, tinatawag na may draw. Meaning, merong, merong parts ng kotse ninyo na constantly draining the battery. Could be, uh, could be mga uh, maduming connection, or could be uh, mga accessories ninyo na pinlug, maybe yung charger ninyo. So, that would be another matter kasi hindi ako eksperto sa electrical. I know a little bit. And uh, for that, uh, di pa, at hindi rin kayo ninyo alam yon, check the expert dito. Pag may drain. Alright? That's it. Hanggang sa muli.